Good morning mga kabukol. At ito na nga po yung magkakape na naman ako. Agang-aga kape na ang hanap ko. Hindi kumpleto ang araw ko kung walang kape. Siyempre para kanino ko pa bumabangon. Habang ako ay nagkakape, ay may nakita naman akong nagyayabang. Kaya sparse, sparse, sparse pa siya ng lalaman. Hindi ko matatawa kung kanino ito nagmana. At ito na nga po siya daw si Sakuragi. Sakuraging bansot. Hindi ko alam kung saan ligang may bansot. Ang alam ko sa liga matatangkad. Ba't napasama tong kapatid ko? Akala ko ba'y may height limit yon? Ba't napasama to? At yun na nga, magluluto na naman ako. Wala naman ako makontent kundi magluto. Pagpasensya nyo na po yung suot kong damit na initan lang. Ay hindi, hiniram ko talaga to sa aking pamangkin.
Hiniram?
Lang naman ako nagsusuot ng ganyan kaiksi kasi ang init-init, pati bawal sa akin mapawisan. Alam niyo naman, ang daming kaartehan to sa katawan. Ayan, panay kape, pero bawal sa akin ng kape. Tigas ulo ko, no.
Lahi nga namin ang uminom ng kape.
Oh, huwag niyo ako pagtawanan kung ganyan ako magluto, ha.
Lahat umaalog. Alog daw.
Pasensya niyo na po ang aking kusina. Abay, ang kusina na yan ay daming pinagdaanan dyan. Kahit ganyan ang kusina namin, ay mahal na mahal namin yan. Pero balang araw at sana, lumawak yan. Ah, hindi ako mapigil sa pagkakape. Hindi ako makontento sa iisang gawain, maglalaba pa. Tapos kinabukasan ng baksak. Pero sa totoo lang, bawal mapagod ng may thyroid. At nakikita niyo yung kapag nagbibideo ako, lagi ako naka-side view. Medyo malaki na yung bukol. Pero kahit ganun, hindi pa rin ako susuko kahit nilalait nila ako. And so, yun ang magiging lakas natin. Ay, lakas ko pala. <laughs> Naniniwala pa rin ako.
Ay bukas.
Um, ang aking prinsipe at, at ang kapatid ko prinsesa, syempre ayoko naman pagalawin sila, no. Baka mapagod. Pre, itong demonyong ate, oh. Natatawa na lang ako. At yun na nga, bumalik ako sa paglalaba. Nakalimutan kong isaksak yung saksakan. O, diba, animers? At yun na nga, bumalik na naman ako sa pagkakape. Habang naglalaba, nagkakape ako. Nagluluto, huhugas, naglalaba, kape pa rin. Patanggal ng pagod. Hala, anong ginagawa ng kapatid ko dito? Aray, kakagising mo lang ganyan kagad ang tinira mo. Ano kaya nasinghot nito?
Please focus on the math.
Peleng poge. Pogeng-poge sa sarili.
Woman.
Hindi ko maintindihan na kinakanta nito. Puro real talk to the men. Ano real talk to the men? Hala, labading na siya.
Kung wala ka na, pwede mo na mamili.
Wow. <laughs> Feeling pogi ang Enemerson. <laughs> Siyempre, ipopost to ng demonyong ate.
Kung wala ka na, pwede mo na
Poging-pogi eh. Ano yan, Yaya Derb? May pakita-kita ka pa ng dimples. <laughs> Feeling yarn. Hindi ko alam, pag-iising na, ganyan na siya. Ganyan ba pag nagliliga? Feeling pogi yarn. Abay, parang sinapian na ng masamang espiritu to. Wala tong magawa. Tingnan nyo, gagawin niya. O, di ba? Feeling vlogger. Surprise! Ako, kakanta na naman siya.
Uy, hindi karapat dapat sino ba naman ko upang mahalin ang gasto.
Ako'y feeling pogi, poging-pogi sa sarili. Binigyan na kita ng bagong lyrics ngayon. Ay, Diyos mio, Marimar. Ikay umalis-alis na nga sa video ko. At ako'y mag-a-out na. Hanggang dito na lang, puro pagbumuka ng kapatid ko ang nakikita nyo. Bye-bye!